Kumusta ka dyan? Sigurado pamilyar ka sa pakiramdam na parang naglalakad ka sa gitna ng makapal na hamog, no?
Ah, oo.
Yung tipong ang dami mong ginagawa, ang daming urgency sa trabaho, sa pamilya, o kahit sa sarili mong mga plano, pero hindi ka sigurado kung nasa tamang direksyon ka ba talaga. May kilos, oo, pero parang kulang sa linaw, di ba? Kung saan talaga papunta. Nakakapagod din yun eh.
Totoo yan. Nakakadring.
Tapos, base sa mga material na pinadala mo sa amin, may nakita kaming isang parang konsepto na tila sagot dito. Ang tawag nga, perspective map.
Ah, perspective map?
Oo, mukhang napapanahon ito para sa maraming nakakaranas niyang parang fog o hamog sa kanilang, alam mo na, pamumuno o paglalakbay.
Tama ka. At isang mahalagang punto agad na binibigyang diin dun sa material mo ay ito. Madalas, yung pinakamalaking hadlang natin hindi yung kawalan ng idea para sa bukas, kundi yung kakulangan ng malinaw na pagkaunawa sa pinanggalingan natin saka kung nasaan ba tayo ngayon.
Ah, okay. Kasi marami ang tumatalon agad sa pagpaplano, di ba? Hindi muna tinitiyak saan ba talaga ako nakatayo ngayon.
Okay, parang kailangan nating himayin to ng mabuti. Itong perspective map, kung susuriin natin mula sa sources mo, parang sinasabi na isa siyang spiritual and strategic compass.
Oo, parang ganun nga.
Isang balangkas na simple lang naman ang layunin. Tulungan kang sagutin yung tatlong basic na tanong. Una, saan ba tayo nanggaling? Pangalawa, nasaan na ba tayo ngayon? At syempre, pangatlo, saan nga ba tayo papunta? Sa pagtatalakay natin ito, sisikapin nating bigyan linaw kung paano makakatulong yung mga prinsipyong to para mas klaro mong makita yung landas.
Okay.
Gagamitin natin yung karunungan mula sa nakaraan, katapatan sa kasalukuyan, at pananampalataya para sa hinaharap. Lahat based dun sa mga pinag-aralan natin sa material mo.
Gets. Kasi karaniwan, di ba, excited tayo agad dun sa pangatlong tanong. Saan tayo pupunta? Yung vision, yung mga bagong plano.
Oo, laging ganon eh. Yung excitement.
Pero may babala agad dun sa binasa mo, eh hindi raw ganun dapat. Kailangan daw talagang magsimula sa paglingon sa nakaraan, yung saan tayo nanggaling. Ba't kaya ganun kahalaga yun?
Well, ang nakakaintriga rito, hindi lang ito simpleng pag-aalala o, alam mo na, nostalgia.
Ah.
Sinasabi dun sa material mo na yung pagbabalik tanaw, pundasyon siya. May magandang linya doon eh. Ang pananampalataya para sa hinaharap ay nabubuo sa ebidensya ng katapatan ng Diyos sa nakaraan.
Wow.
Okay.
Sa madaling salita, paano ka magtitiwala para bukas kung hindi mo kinikilala at pinapahalagahan yung mga nagawa na niya kahapon? Parang ganun.
Oo nga, no. Napakaklaro nung halimbawang ginamit si Moses sa Deuteronomy chapter 1.
Deuteronomy 1.
Bago niya ihanda yung mga Israelita papunta sa Promised Land, hindi siya naglatag agad ng battle plan.
Hindi.
Ang una niyang ginawa, binalikan niya yung buong kwento nung 40 years nila sa disyerto.
Oo, at hindi lang basta kwento. Ipinaalala ni Moses yung tatlong bagay. Una, yung mga utos at gabay ng Diyos.
Okay.
Pangalawa, yung kanyang di nagmamaliw na katapatan, gaya nung sinabi sa Deut 2:7, kahit 40 years sila doon, hindi sila kinulang ng anuman. Grabe yun.
Grabe nga.
At pangatlo, hindi niya tinago yung mga pagkakamali, yung katigasan ng ulo nung naunang henerasyon, tulad nung sa Kadesh Barnea.
Pero yung purpose nun, nung pag-alala sa pagkakamali, ayon sa nabasa natin, hindi para ipahiya sila, no?
Hindi, hindi. Ang layunin ay para matuto yung kasalukuyang henerasyon.
Ah, para hindi maulit.
Correct, para hindi na maulit. So, yung pagbabalik tanaw pala, hindi lang para sa good memories, kundi pati sa mga lessons learned sa failures.
Exactly.
Yun yung punto ni Moses. Kailangan nilang maintindihan yung buong history nila. Tagumpay, kabiguan, katapatan ng Diyos, sariling kahinaan, para magkaroon sila ng matibay na pananampalataya at tamang mindset sa pagharap sa future.
So, yung pag-aalala, nabigasyon pala talaga, hindi lang paggunita.
Oo, nabigasyon. Pero,
Parang may mga patibong din dito, no? May binanggit sa source mo na dalawang panganib. Una, yung romanticizing the past. Pagiging sobrang sentimental.
Oo, yung good old days syndrome.
Yung parang, mas maganda talaga noon.
Tulad ng mga Israelita na minsan hinahanap yung pagkain sa Ehipto, 'di ba? Nakalimutan na nila yung hirap ng pagkaalipin doon.
Oo nga.
Sa context natin na yun, sa isang team o organization, baka masyado nang nakakapit sa dating paraan na hindi na effective, pero pinipilit pa rin kasi mas maganda noon. Nalilimutan na yung mga problema ng nakaraan.
Tapos yung pangalawang panganib, kabaliktaran naman, reviling the past. Yung parang scorched earth policy.
Ah, ito yung binabalewala lahat. Lalo na pag may bagong leader, no?
Oo, parang gustong burahin lahat ng dati. Anong masama doon? Anong nawawala?
Ang nawawala yung mahahalagang aral. Kasi kung itatapon mo lahat, kasama na doon yung mga leksyon mula sa tagumpay at pati na rin sa mga pagkakamali dati.
Mawawala yung tinatawag na institutional memory, yung collective wisdom.
Ah, okay.
So parehong delikado yung sobrang love at sobrang hate sa past.
So ang kailangan talaga ayon sa material mo ay isang tapat na pagtingin, hindi bulag na paghanga, hindi rin mapait na paggamuhi.
Oo, tapat lang.
Kilalanin ang tagumpay bilang biyaya, kabiguan bilang aral, tapos sa gitna ng lahat, makita yung patuloy na pagkilos ng Diyos. Parang strategic remembrance.
Yun, strategic remembrance, maganda yung term na yan. At kapag nagawa na natin yung tapat na paglingon sa nakaraan, doon pa lang tayo handa para sa susunod na critical step.
Okay, so malinaw na mahalaga yung paglingon sa nakaraan, pero hindi tayo pwedeng tumira doon, tama?
Hindi pwede.
Ang susunod na critical na step, sabi sa material mo, ay yung matapang na pagharap sa kasalukuyan. Nasaan na ba talaga tayo ngayon? Ito yung you are here marker.
At dito raw, sabi sa source mo, dito madalas tayong nagkukulang. Ito raw yung pinaka-common at marahil pinakadelikadong pitfall, yung pag-iwas sa tapat at minsan masakit na assessment ng current situation natin.
Bakit kaya?
Dahil mahirap.
Siguro kasi nangangailangan to ng tapang, katapatan, at malaking dosis ng humility. Mahirap harapin yung reality, lalo na kung hindi maganda pakinggan o makita, no?
Grabe yung example sa Revelation 3, yung simbahan sa Laodicea. Sobrang taas ng tingin sa sarili.
Sabi nila, mayaman kami, sagana, wala kaming kailangan. Parang self-sufficient. Pero yung diagnosis ni Jesus, hindi mo namamalayan na ikaw ay kahabag-habag, kaawa-awa, duka, bulag at hubad.
Ang tindi, no?
Ang layo ng self-perception nila sa divine reality. Nakakatakot yun, di ba?
Talagang nakakatakot. Kaya nagbubukas ito ng tanong, paano natin maiiwasan yung Laodicean lie na yan, yung pagkabulag sa sariling kalagayan? May mga suggestions naman yung material mo?
Ano-ano yon?
Una, maging bukas daw sa feedback, lalo na sa mga taong mapagkakatiwalaan mo at nagsasabi ng totoo kahit hindi mo gustong marinig.
Ah, kahit masakit.
Oo. Pangalawa, huwag umasa lang sa pakiramdam o sabi-sabi. Gumamit ng objective data hanggat maaari, mga numero, tunay na resulta, hindi lang anecdotes.
Okay.
Pangatlo, importante rin daw na iwasang ispiritualize ang incompetence. Hindi lahat ng problema ay spiritual warfare lang. Minsan, kailangan lang talagang ayusin yung plano o yung skills o magsipag pa.
May punto?
At pang-apat, siguro pinakamahalaga ay yung patuloy na panalangin na ipakita ng Diyos yung totoo tungkol sa atin, kahit gaano pa to ka-uncomfortable.
May isa pang tool na sinuggest doon, parang hiniram sa business, pero in-apply sa spiritual context. Yung parang spiritual SWOT analysis. Pwede mo bang i-explain sandali yun?
Ah, oo. Yung SWOT, Bale, acronym yon para sa strengths, kalakasan, weaknesses, kahinaan, opportunities, oportunidad, at threats, banta.
Okay.
Sa context ng material mo, parang pagtatanong ito ng ano yung strengths natin, yung mga ginagawa nating tama, mga kaloob o assets na bigay ng Diyos. Ano yung weaknesses natin? Saan tayo nagkukulang? Mga internal na problema na kailangang harapin.
Okay.
Ano yung mga opportunities? Anong mga pinto ang tila binubuksan ng Diyos sa paligid? Mga pangangailangan na pwede nating tugunan.
Gets?
At ano yung mga threats? Mga external na hadlang, panganib o oposisyon na hinaharap natin.
So, parang diagnostic tool nga para maging tapat sa current situation. Kasi kung hindi mo alam kung nasaan ka, parang nagda-drive ka na walang Waze, tapos mali pa yung nasa isip mong starting point mo.
Tumpak. Sabi nga sa isang part ng material, kung hindi mo alam kung nasaan ka talaga, walang kwenta kahit gaano kaganda pa ng mapa o plano mo para sa future.
Oo nga naman.
Magiging parang nagtatayo ka ng strategy sa maling pundasyon, sa maling akala. Kaya grabe kahalaga nitong brutal na katapatan sa pag-assess ng kasalukuyan.
Okay. So, napag-usapan na natin yung importance ng tapat na paglingon sa nakaraan, saan tayo nanggaling, at yung critical need for honest assessment ng present, nasaan tayo ngayon. Ngayon, handa na siguro tayong pumunta dun sa pangatlong tanong na karaniwang una nating iniisip. Saan tayo papunta? Ito na ba yung vision casting part?
Oo, ito na yung part ng pagtingin sa hinaharap. Pero para sa isang leader o individual na gustong sumunod kay Kristo, ayon sa source mo, hindi lang to basta strategic planning o goal setting na parang sa corporate world.
Mas malalim.
Mas malalim, proseso ito ng pag-discern, pag-alam at pagtugon sa kung ano ang nais ng Diyos para sa hinaharap. Pag-align ng mga pangarap at plano natin sa kanyang mas malaking purpose at pangako, paghahanap sa kanyang preferred future, ika nga.
Narinig niya yung balita tungkol sa Jerusalem, sira yung pader, hinahamak yung mga tao. Yun yung nasaan tayo ngayon, yung brutal na reality. Anong reaksyon niya?
Hindi siya nagpanic o nagplano agad, di ba? Ang una niyang ginawa, umupo, umiyak, nagluksa, nagfasting, nanalangin ng maraming araw. Inamin niya yung kasalanan ng bayan niya, ng mga ninuno niya.
Wow. Proseso talaga.
Oo, proseso ng pagka-broken at panalangin. Pagkatapos nun, doon nabuo yung malinaw at compelling na vision mula sa Diyos.
At ano yung vision na yun? Yung sikat niyang sinabi, "Halikayo, muli nating itayo ang pader ng Jerusalem upang hindi na tayo maging katatawanan."
Yon.
Yun ang saan tayo papunta.
Malinaw na direksyon, nakaugat sa problema ng present, pero puno ng hope at purpose na para sa Diyos.
O may mahalagang distinction na tinuro sa material mo. Yung pagkakaiba ng Babel Vision at Nehemiah Vision.
Ah, Babel versus Nehemiah. Ano yon?
Yung Babel Vision, tulad nung sa Torre sa Genesis 11, karaniwang tungkol sa pagpapatanyag ng sarili. Gumawa tayo ng pangalan para sa ating sarili, galing madalas sa pride, sa human ambition, kadalasan nabubuo sa boardroom, tanong ano yung pinakamalaki at pinaka-impressive na kaya nating gawin.
Okay, self-focused. Samantalang yung Nehemiah vision naman daw ay
Ito naman nakasentro sa Diyos, sa kanyang karangalan, sa kapakanan ng kanyang bayan, hindi galing sa ambisyon, kundi sa panalangin, sa pagka-broken sa nakikitang problema at sa pagnanais na tumugon. Ang tanong dito hindi paano tayo sisikat, kundi anong kailangan gawin para maparangalan ng Diyos at mapaglingkuran ang mga tao niya dito.
Malaki ang pagkakaiba sa motivation.
Sobra sa pinagmumulan.
Isa pang mahalagang distinction na binanggit, yung madalas mapagpalit na mission at vision. Paano nga ba yun?
Okay, ang mission, yun yung pangmatagalang bakit mo. Yung fundamental reason for existence mo o ng organization mo. Ito raw permanente, hindi dapat magbago.
Halimbawa.
Halimbawa, sa isang simbahan, yung mission na bigay ni Kristo, humayo at gumawa ng alagad. Yan ang core purpose.
Okay, tapos ang vision naman.
Ang vision, yun yung saan. Ito ay mas specific, madalas may time-bound na picture ng gusto mong marating sa future bilang pagtupad ng mission mo. Ito pwedeng magbago o mag-evolve habang ginagabayan ka ng Diyos.
Okay, so parang based sa mission na gumawa ng alagad, ang vision ng isang grupo ay, by 2030, makita namin ang bawat member ay nagdi-disciple ng kahit isang tao. Ganun?
Pwedeng ganun. Klaro, measurable, may time frame. Pero, at ito importante, kung iuugnay natin sa bigger picture, ang vision na galing sa Diyos dapat daw hawakan ng may bukas na palad.
Bukas na palad?
Oo, hindi ito bakal na plano na hindi na pwedeng mabago. Kailangan laging handa sa paggabay, paglilinaw, o kahit pagbabago ng direksyon mula sa Holy Spirit. Para siyang hypothesis na sinasubmit natin kay Lord for His approval and refinement.
Dito lalong nagiging interesante kasi hindi lang pala to puro theory or concepts. Sabi sa material mo, may kasama pa ngang parang step-by-step guide or exercise kung paano mo mismong gagawin yung perspective map mo.
Ah, may practical guide.
Oo, para sa personal life, sa pamilya o sa team, may mga hakbang mula sa paglista ng mga Ebenezer, yung mga tanda ng faithfulness ni God sa past, paggawa ng tapat na Revelation 3 audit para sa present, hanggang sa pag-define ng clear vision at next steps para sa future. Talagang actionable.
Totoo. Pero kasama rin sa paalala na yung pagkakaroon ng malinaw na mapa, hindi guarantee na madali na yung biyahe.
Ah, hindi.
Hindi. Tulad ni Nehemia, kahit may vision na siya at basbas ng hari, hinarap pa rin niya yung matinding oposisyon kina Sanbalat at Tobia, mga paninira, threats, discouragement. Yung mapa, nagbibigay ng direksyon, pero hindi inaalis yung mga challenges sa daan. Kailangan pa rin ng tapang at perseverance.
May mga sinagot din doon na common objections, no? Lalo na sa spiritual context. Isa na yung, parang pang-corporate lang yan, hindi spiritual. Ano ra ang sagot dito?
Madalas, yung mga tinatawag na best practices sa leadership at planning, mga anino lang yan o echo ng mga prinsipyong matagal nang nasa Bible. Ang Diyos mismo nagpaplano, di ba? Inihanda niyang mga mabubuting gawa para lakaran natin. Si Jesus nagturo ng kahalagahan ng pag-count ng cost bago magtayo ng tore. So ang planning hindi laban sa spirituality, part ito ng wise stewardship.
Paano naman yung isa pang objection? Masyado namang nakakahon yan. Paano na ang leading ng Holy Spirit? Baka raw masagasaan ng plano yung spontaneous move ng Spirit.
Maganda yung paliwanag dito. Yung pagkakaroon ng plano o mapa, hindi para diktahan si God, kundi para maging mas sensitive tayo sa kanyang guidance.
Ah, okay.
Yung mapa, guide lang, hindi God. Actually, kapag may clear plan ka, mas madali mong makikilala kung ang isang pagbabago o hadlang ay divine rerouting ba ng espiritu o distraction lang ng kaaway o ng sarili mong gusto.
Parang si Paul sa Acts 16.
Exactly. Ginamit na ang example si Paul. May plano siyang pumunta sa Asia, pero pinigilan siya ng espiritu. Dahil may plano siya, naintindihan niyang yung pagpigil na yon, hindi lang failure, kundi guidance papunta sa ibang direksyon, sa Macedonia. So yung plano pala, tumutulong sa ating madiscern yung tunay niyang paggabay.
Okay, gets. So sa kabuuan, ang paggamit ng karunungan sa pagpaplano hindi pala kalaban ng pananampalataya.
Hindi talaga.
Bagkus, pagpapakita ito ng katapatan natin sa pangangasiwa ng lahat ng pinagkatiwala niya, oras, talento, resources, influence, opportunities.
Tama, paraan ito para masigurong ginagamit natin ang mga ito ng may purpose at naaayon sa kanyang kalooban.
So, ano ang pinakamensahe nito para sa iyo na nakikinig ngayon?
Itong konsepto ng perspective map mula sa iyong mga material ay parang isang imbitasyon.
Oo, isang imbitasyon.
Isang paanyaya na huminto sandali mula sa nakakapagpagod na pagiging abala at pagtakbo walang malinaw na direksyon.
Oo, isang imbitasyon na, una, lumingon sa nakaraan ng may pasasalamat para sa katapatan ng Diyos at may pagkatuto mula sa mga karanasan. Pangalawa, tumingin sa kasalukuyan ng may matapang na katapatan at pagpapakumbaba.
Okay.
At pangatlo, tumingin sa hinaharap ng may pananampalatayang nakaugat sa Diyos at may malinaw na direksyon na siya ang nagbigay.
Mula sa pagiging tila naliligaw sa hamog ng confusion o pagiging overwhelmed,
Saan tayo nanggaling? Nasaan tayo ngayon? Saan tayo papunta? Ay pwedeng maging napakalakas na gabay.
Para sa mas malalim at mas epektibo na pamumuhay o pamumuno.
At bilang panghuling bagay na iiwan natin sa iyong pag-iisip based sa mga nabasa mo.
Ano kayang isang sira-sirang pader, isang area ng frustration, pagkalito o need sa buhay mo, sa pamilya mo, o sa trabaho o ministry mo ngayon, ang tila tinatawag ka na bigyan ng ganitong uri ng tapat na pagmamapa?
Yun bang paglalaan ng panahon para suriin ang nakaraan, i-assess ang kasalukuyan at humingi ng direksyon mula sa Diyos para sa hinaharap?
Isang tanong na pagnilayan.
Naway ang ating paghimay sa mga ideyang ito mula sa iyong sources ay nakapagbigay sa iyo ng bagong pananaw at inspirasyon para harapin ang iyong mga hamon ng may higit na karunungan at pananampalataya.